Batang pinabayaan ng pamilya, nakahanap ng kalinga sa mga aso at natutong makipag-usap sa pamamagitan ng pagtahol. Sa panahon ngayon, itinuturing na ring pamilya ang mga alagang aso, binibihisan, pinapakain at ipinapasok pa sa dog schools. Pero ang batang ito mula sa Thailand, sobrang napalapit sa mga aso at umabot na sa puntong natuto na rin itong tumahol. Kung ano na ang lagay ng bata, eto, madalas ay mga aso ang nakakasama ng isang hindi pinangalan ng 8-year-old boy mula sa Lapley District sa probinsya ng Uttaradit sa Thailand. Dahil napabayaan na umano ito ng kanyang 46 anyos na nanay at 23 anyos na kuya. Ayon sa isang school principal sa Lapley District, dinala umano ng nanay ang kanyang anak sa eskwelahan hindi para pag-aralin kundi para mangolekta lang ng mga benepisyo. Dahil emotionally abandoned ang bata, nakahanap ito ng aruga sa anim na mga aso kung saan ito natuto kung paano tumahol. Nakarating ang kwento ng bata sa founder ng Foundation for Children and Women na si Pavina Hongsakul, kung kaya natuntun ang kinaroroonan nito sa tulong ng mga otoridad. Doon na diskubre na napabayaan na ang bata at kapwa gumagamit ng droga ang kanyang nanay at kuya. Napag-alaman din na iniiwasan ang kanilang buong pamilya dahil kalat na kalat ang paggamit ng droga ng nanay na ang pinagkakakitaan ay ang panlilimos. Samantala, nasa kustodiya na ng Uttaradit Children's Home ang bata kung saan makakapag-aral na ito at matututo ng makipag-usap sa tamang paraan. Bago mag-anak, siguraduhin muna na bukod sa pagiging financially stable ay nakatatak na din sa inyong isipan na ang papasukin ninyo ay isang responsibilidad na habang buhay ninyong gagampanan at hindi pwedeng basta-basta nyo lang bitiwan.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.